Sa iba pang balita, pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paggunita ngayong araw sa ika-isang daan at dalawampung anibersaryo ng kabayanihan ni Doctor Jose Rizal. Nanawagan rin ang Pangulo sa publiko na gayahin ang kagitingan ni Rizal at makiisa sa pamahalaan para makamit ang tunay na pagbabago sa bansa. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Simpleng seremonya lamang ang idinaos para sa paggunita sa ika-isang daan at dalawampung taong anibersaryo ng kabayanihan ni Doktor Jose Rizal. Bago mag alas siyete kaninang umaga, dumating sa Rizal Park ang Pangulo at kaagad na ininspeksyon ang mga honor guard. Pinangunahan din niya ang pagtataas ng pambansang watawat at ang wreath-laying ceremony sa bantayog ng pambansang bayani. Kasama niyang nanguna sa paggunita si dating Pangulo at ngayon Manila Mayor Joseph Estrada. Matapos ito ay hinarap ng Pangulo ang mga descendant at kaanak ng bayaning si Rizal.
It's my honor to meet you guys, and uh, I said, uh, how I wish I could be one.
Sa maikling pag-uusap, muling binigyang diin ng Pangulo ang kanyang kampanya kontra iligal na droga. Aniya, kung dati ay dayuhang mananakop ang sumisingil sa kalayaan ng mga Pilipino, ngayon ay iligal na droga na ang umaalipin sa mga ito.
Idiots in this country are making slaves of our brother, the Philippines. When they get into the addiction, uh, practically it's slavery to the chemical. That's why I'm, kaya ako galit. Talagang galit na.
Thank you. Thank you. Galit ka. Thank you.
Galit talaga.
Very happy about galit. That's very good. No. You have the spirit. Thank you.
What I assure you, what I've said to the other side, okay na tayo.
Matapos ang seremonya ay hindi pa agad umalis ang Pangulo sa Rizal Park at sa halip ay nakipagkamay at nagpakuha pa ng larawan sa iba't ibang grupo, foreign dignitaries at sa ilan nating kababayang nakiisa sa pagdiriwang.
Okay na tayo. Basta
Yes, sir. Just take.
Samantala, inalala rin ng mga taga-Calamba, Laguna ang kabayanihan ni Rizal sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak at pagsasagawa ng twenty-one gun salute mula sa Philippine Air Force. Rosalie Coz, U N T V News and Rescue, Manila.